Puspusan ngayon ang trabaho ng Agriculture Department sa pagkuha ng regulatory approval para sa mga bakuna laban sa African Swine Fever o A S F, avian influenza o bird flu at iba pang sakit ng mga hayop. Ayon sa D A, mayroon ng apat na bakuna kontra A S F at lima naman laban sa bird flu na sumasailalim sa trials ng Veterinary Laboratory Division ng Bureau of Animal Industry.
Once approved and okay na tayo sa mga lahat ng protocols, then we will recommend for ano for for uh, na purchase na or approval.
May nakaplano na rin daw na Memorandum of Agreement ang D A at Food and Drug Administration o F D A para sa mas mabilis na pag-roll out ng mga bakuna.
Yung batas na pinasa sa Food Security Act na, nakasama na even animals. So for the longest time, ang B A I lahat ang gumagawa niyan eh. Then uh, ngayon, because of that, ina-assume na ng ano ng uh, F D A yung role nila. So kailangan nat- natin mag-M O A sa kanila. Baka wala silang ano, wala silang enough ano, mga uh, wala silang laboratory na or personnel na kulang. So yun ang ilalagay natin sa M O A.
Bagamat nabawasan na ang mga kaso ng bird flu at A S F sa bansa, may ilang probinsya pa rin daw ang tinututukan para maiwasan ang posibleng pagdami ng mga kaso. Samantala, inamyendahan ng Kamara kamakailan lang ang proposed national budget para sa taong twenty twenty-four. Kabilang dito ang realignment ng sixty-four point five bilyong pondo para mapataas ang food production at makontain ang inflation sa bansa. twenty billion pesos para sa rice subsidy program, two billion pesos para sa Philippine Coconut Authority, one point five billion pesos para sa A S F vaccines, isang bilyong piso para sa Philippine Fisheries Development Authority, at forty billion pesos para sa National Irrigation Administration.
Malaki pa, more than a million hectares pa yung irrigable na hindi pa irrigated. So itong additional na budget ay makakatulong para una, labanan ng ang El Nino, pangalawa, para madagdagan talaga yung uh, irrigable area na matutubigan.
Isusulong din daw ng D A ang mas pinalakas na industrialization sa sektor ng agrikultura.
We want to ensure na magkaroon ng level up o large scale uh, production yung ating agri-sector uh, at production level and yung processing level para ma-ensure natin na talagang uh, yung, yung, yung uh, productivity plus uh, access to market ay magkatuwang.
E J Gomez, C N N Philippines.